<clears throat> Uh, hello po mga ka-adventurer. Uh, panoorin nyo lang tong video na to ha, mula simula hanggang katapusan para maintindihan ninyo yung uh, content na ito. Ang bago tayo magpatuloy mga ka-adventurer, uh, hayaan nyo munang ipakita ko sa inyo yung ating intro. Uh, hello po, magandang umaga po, magandang gabi, magandang uh, madaling araw, magandang tanghali po sa buong mundo. Uh, dito tayo ngayon mga ka-adventurer. Uh, hindi na natin patatagalin pa, manguha <clears throat> ako ng mga shell na tinatawag namin na imbaw. Ayan, mayroon pang pinakita ko na tinatawag sa amin na umang. Yan, umang yung tawag sa amin dyan mga ka-adventurer. Uh, kung napansin niyo dyan mga ka-adventurer, eh, isinaksak ko sa putik yung uh, dala kong itak. Uh, yan kasi ang uh, pamaraan ko sa pag uh, hanap ng mga shell na tinatawag namin na imbaw. Uh, mamaya mga ka-adventurer, tingnan niyo kung ano yung imbaw na shell na tinutukoy ko. Ayan, mayroon na akong kinuha. Yan, basag yung unang nakuha ko na shell mga ka-adventurer at, at hindi yun imbaw. Yun ang tinatawag namin na tayapad. Uh, patuloy lang ako sa pag uh, saksak ng itak sa putik. Ganyan lang, ganyan. Uh, mayroon naman akong kinuha kasi pag mayroon kang ma, uh, ma-feel na parang bato sa ilalim, uh, kunin mo lang para ma-check mo kung ano yun. O yan, yan ang imbaw na tinutukoy ko mga ka-adventurer. Masayap yan sa kinilaw mga ka-adventurer, yung imbaw. Yan, pinasok ko na sa lalagyan natin. Um, sa video ito mga ka-adventurer, solo akong naghanap ng makakain. Um, hindi lang shell yung target ko dyan na kunin. Uh, may dala rin akong lambat. Uh, pagkatapos ko maghanap ng mga shell, uh, pupunta ako ng dagat para malagak ang lambat na dala ko. Yan, marami-rami na akong naipon na mga shell na tinatawag namin na imbaw mga ka-adventurer.
Um, maswerte ako sa spot na yan mga ka-adventurer kasi yung mga imbaw, ano, ang dami nila, parang isang grupo na sa spot na yan. Kaya madali, madali ko lang naipon yung mga imbaw. Naninirahan tong mga shell na to mga ka-adventurer sa ilalim ng putik. Uh, mahigit isa o dalawang dangkal siguro yung lalim nila. Uh, nanirahan sila dito sa area na maabot tubig dagat pag high tide mga ka-adventurer. Ito nasa putik, ilalim ng putik. Ayan, marami na tayong naipon na imbaw mga ka-adventurer. Patuloy lang ako sa pagsaksak dyan. Uh, kaya nga lang mga ka-adventurer, nasugatan na yung kamay ko sa kakahawak ng itak sa kasaksak sa putik. Kaya uh, hindi ako nagtagal dyan. Uh, mamaya tingnan nyo mga ka-adventurer, tumigil na ako sa pag uh, kuha ng mga shell na tinatawag namin na imbaw. Uh, meron pa akong isang nakuha dyan. Yan. Uh, kahit masak masakit na yung kamay ko, uh, sinubukan ko pa rin isaksak yung itak sa putik para makakuha pa tayo ng maraming imbaw. Yan. Yan, pinapasok ko na sa loob ng lalagyan yung naipon natin na mga shell mga ka-adventurer na tinatawag namin na imbaw. Uh, meron din yung parang dalawang uh, tayapad na nakuha ko. Uh, kasali na yun sa kinilaw natin yan mamaya. Uh, yan, hinu hinuhugasan ko na ang uh, naipon natin na mga shell mga ka-adventurer. Yung tubig na yan mga ka-adventurer, tubig dagat yan. Kasi makuha mo lang yung mga imbaw sa uh, area na abot tubig dagat.
Yan, kumuha na ako ng isa para biakin mga ka-adventurer, para kilawin na natin. Kasi miss na miss ko na talaga yung uh, sarap ng kinilaw na imbaw. Yung imbaw mga ka-adventurer, uh, yun ang shell na parang mayroong atay. Uh, ma maraming benefits makuha natin dyan sa shell na yan mga ka-adventurer. Yan mga ka-adventurer, kung nakita niyo yung kulay brown, uh, yan yung atay niya. Uh, wala nang kunin dyan mga ka-adventurer, uh, lahat pwede na kainin. Yan, um, sarap mga ka-adventurer. Ang lasa ng imbaw mga ka-adventurer, manamis-namis siya. Uh, sarap talaga siya pag matikman nyo sa mahilig magkilaw dyan. Uh, ting, uh, tikman nyo yung lasa ng uh, imbaw. Uh, talagang masarap talaga siya kilawin mga ka-adventurer, yung imbaw. At saka hindi lang sa kinilaw masarap tong imbaw, pwede, pwede din tong ano, lutuin. Uh, masarap din yung sabaw niya sa tinula. O kahit igisado mo pa, nyo pa mga ka-adventurer, masarap din to sa gisado. Yan, patuloy lang ako sa pagkilaw ng mga imbaw mga ka-adventurer. Uh, wala nang mga ingredients, wala nang suka. Uh, diretso na sa kilaw mga ka-adventurer kasi masarap talaga siya, parang manamis-namis. Yan, na, tapos na akong kumain ng uh, imbaw mga ka-adventurer. Uh, dala ko na yung sako, sako bag. Uh, patungo na akong dagat para uh, napagplanuhan ko dyan na uh, mangisda din gamit yung lambat natin. Uh, sa time na yan mga ka-adventurer, andyan na ako sa dagat at saka sinimulan ko na sa paglagak yung lambat natin. Yan.
Uh, kung napansin nyo na may pinupulot ako na plastic mga ka-adventurer, yung dala natin yan na uh, tabako at saka yung dahon ng nipa. Yan ang gagamitin kasi namin dito sa probinsya pang smoke. Kasi mahal na ngayon yung sigarilyo kaya uh, medyo tipid-tipid tayo. Kaya yung gamit namin sa pag-smoke, yung tabako lang yan, yung uh, pinasok ko sa plastic. Kaya lang basang-basa sa tubig dagat kasi ano yun, uh, nahulog siya sa tubig. Uh, sinimulan ko na yan sa pagbulabog yung mga isda mga ka-adventurer, mga ka-adventurer para mapunta sa lambat natin. At yan, uh, chinek ko na yung lambat natin. Mayroon na agad na huli na isang isda, yung tinatawag namin na katambak. Yan. Ayan, marami talagang sumabit na isda sa lambat natin mga ka-adventurer. Talagang maswerte tayo sa uh, araw na yan. Yung pagsulo kong lumakad sa paghanap ng makakain. Um, sa nanonood sa bidyong ito, maraming salamat po sa inyo. At saka huwag niyo sanang kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa uh, channel ko. At um, pakishare na lang kung pwede para makatulong din kayo sa akin. Maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, huwag po muna kayong alis mga ka-adventurer para makita ninyo kung gaano karami yung nahuli kong isda dyan. Kasi hindi pa tayo tapos sa videong ito. Yan, marami pang sumabit na mga isda sa lambat natin. Uh, sa pagkakataon na yan mga ka-adventurer, linigpit ko na yung lambat. Uh, kung napansin nyo na mayroon pa, pa rin isda na sumabit sa lambat natin, mga bago yan na nahuli. Kasi kanina yung uh, nakita ninyo, inalis ko na yung mga huli na isda sa lambat natin. Yan, uh, ilinigpit ko na. Uh, mayroon pa rin sumabit na mga isda. Yan, talagang maswerte tayo sa araw na yan mga ka-adventurer. Kasi sa lakad natin nung kanina, nung uh, nanguha ako ng mga shell na imbaw, marami tayong nahuli. Tapos dyan sa pangingisda natin, meron ding mga sumabit na isda. Kaya talagang maswerte, maswerte tayo sa araw na yan.
Sa pagkakataon na yan ng mga ka-adventurer, nandyan na tayo sa baybayin para ay alis ko yung mga isda na nakasabit sa lambat natin. At ito magwawakas yung video na to mga ka-adventurer. Uh, marami-rami akong huli mga ka-adventurer. Tingnan nyo, yan oh. Mahigit siguro tatlo o apat na kilo yan lahat. Uh, maraming salamat po sa panonood niyo lahat mga ka-adventurer. Sana hindi kayo magsawa manonood sa mga videos ko. Uh, sa susunod ulit na upload natin. Bye bye na. I love you all.